So, hi guys. So, ngayon, kung ano guys yung mabilugan niya, maghahanap guys tayo dito ng letter na nagsisimula sa nabilugan. Game na ba kayo guys? Let's go. Tawagan lang natin yung kapatid ko. Mia! Mia! Parito ka. Gawin na natin to. Kapag, kapag ano yung mabilugan mo, ayun yung hahanapin natin.
Mm-mm.
Okay. Sino muna first?
Ako.
Wait lang. Mag-mini-mini muna tayo. May bago kami mini-mini.
Landong ko ay.
Ay, ko sa... Okay lang yun. Dito lang naman dito sa paligid. Mini, mini, mini mo. Pet ng kabayo, kamukha mo. Sino talo siya unggoy, unggoy, unggoy.
Ow.
Siya yung first. Okay?
Hmm?
Okay, takpan na natin mata niya. Uy, hindi. Papel. Ay, ito. Alisin mo yan. Ito.
Hindi. Wait lang.
Okay.
<laughs>
Ay, kailangan nga nakapikit.
Hindi ito. M.
Sala!
Saan?
Sala! Oh. Sala! Sala! Sala.
Kasi ikaw. <laughs> Hindi ko kita.
Okay, game. Okay? Guys, ito yung napili niya. Letter M. Let's find it. Let's find letter M. Ano? Ano? Ano naman? Guys, tara maghanap tayo guys. Letter M. Letter M. M, guys. M. Ano yung M? M. M. Guys, maghahanap tayo ng letter M. Pero wala tayong mahanap. Ano guys? Ay, alam ko na guys.
Pwede umulit?
Bawal. Money! <laughs> Money!
Uh-huh.
First. Okay. Ako naman yung next. Next. So guys, next naman tayo. Kagulo ng video. Alis. So, ako naman. Go. Hmm, tama dito?
Mali.
Dito?
Dito, dito.
Ay, putak, ti mali ka.
Wait lang. <laughs> Wait lang. Mali din ako. I want to drink water na.
L. L. Ito!
Ano yan?
Lapis.
Ano ba yun?
Lapis, lapis.
Pa yun? So guys, wala na tong L tsaka N. Wala na sila. Okay, game. Oh. Ay wait, sulatan natin siya ng R. Okay. Okay.
Letter pen. <laughs>
No.
Two points, one point.
Ikaw na naman. Daya mo eh. Go. Oh. Ikaw na.
Hindi nakasulat ako.
Ikaw nga ni, kasi ikaw yung nanalo.
Mm. Wait lang. Wait lang.
Loading.
<laughs>
Wala na. Time's up.
Wala mo na.
Wala! Time's up.
Lang.
Okay, mali. Mali siya ng bilog. Okay, game. Eh, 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 eh.
Alcohol. <laughs>
Eh, pabango yan eh. Pabango yan. Di yan alcohol.
Ah.
Ano? Ano? Guys, wala kaming mahanap na letter A. So, anong letter A? Tapos, C at H. Yun. Mm.
Alam ko na.
Uy. Guys, nakakuha na naman siya. Pakita mo. Oy.
Ay, ito pa.
Papakita niya, guys. Tara, guys. Drawingan. Ito, guys, yung drawing, oh.
Apple.
Ayan, guys, oh.
Apple. <laughs>
Ayan, oh. I-erase muna natin. Ayan, okay na. And so, siya uli. Siya lagi nakakahanap.
Ako ulit.
Lang. Pati kulay ko.
Bilisan mo.
<clears throat>
Hmm?
Damit. Jacket.
Uy, wala.
Damit.
English lang.
Mm.
Mm. Ano ako? Ano man ako? Paro, paro, paro. Ano? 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 Ano?
Ay, alam ko na si Papa. Dad.
Ay, kailangan mo dalhin. Kailangan mo dalhin dito. Papakita ko.
Napila ko, napili ko guys si Dad, si Papa.
Uy, wala yun. Ano ba?
So guys, siya mabibili.
Ano? Uy, ano?
Time's up.
Wala.
Wala ako mahanap.
Wait lang. Ay, alam ko na guys. Dig.
Hindi mo yung mangukay.
Okay lang.
Lapis.
Okay lang.
Lapis.
Okay lang ako. Alis.
Mm.
Hindi, blue akin. Ay, sige, palit tayo. Tama?
Mali. Ano ba gusto mo letter?
Hmm, B.
B. Dito. Yan. Go. <laughs> Mali. Set ko dito.
So, guys. Again, again.
Go.
Ay, ay na. Bilog mo.
Ito, big. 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 <laughs> Big. Bag.
La, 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 ba. Bag. Game. O M G, guys. So, habang wala siya, tuturuan ko kayo, guys, kung paano gumawa nito tomorrow. Kasi night na. And so, ngayon, dahil tuturuan ko kayo bukas paano gumawa nito. Ano, mag-subscribe naman kayo, oy. Kasi gustong gusto ko lang talaga sumikat. I like it.
Sakto ko nun. Pero hindi nangyayari. Wait lang. Kasi ito guys yung ah, ah. Ito ah. Kung ano guys nabilugan namin na letter, ayun yung hahanapin namin na ano, na gamit. So guys, dahil tapos na yung time, and tumunog na yung cellphone dahil mahina lang. Time's up na. Kaya bye!